Hindi na po ito nakakapagtaka dahil lumaki sa tahanan na ang haligi ay isang aminadong mamamatay tao, palamura. Alam niyo na kung sino yung tinutukoy natin. Ano ho? Aminado ah. So hindi na ito bago. Hindi ito nakakapagtaka. Pareho ng kaugalian. Siguro nga pareho na may sayad din itong mga ito. Sinariwa po ni Senator Chiz Escudero yung kamakailan na komento naman netong si Baste Duterte. Meron siyang komento na kuno, he will crash Ilocos Norte daw, just like what happened to Marawi City when he becomes defense secretary. Yun naman ay joke lang daw. Okay? Pero bakit kaya dumarating sa punto na ang kanilang mga jokes ay pawang bayolente? Napaka-violent ng isip nitong mga ito, ng kaisipan nitong mga Duterte. Kasi nga po, lumaki sila sa isang mundo na bayolente rin. Iyan po ang kinalakihan nila eh. So yung mga ganitong klaseng joke should not be treated as merely just a joke. Hindi dapat ito baliwalain. Hindi po talaga. Kung ito siguro ay joke ng isang taong walang kakayahan to do what the joke is, pwede pa, walang problema. Pero ang nagjo-joke po ay Vice President, Mayor ng Davao City, na ang ibig sabihin, they all have the means and resources para gawin yung mga jokes na yon. Ulitin ko ha, kung ang nagjo-joke ay bata, ordinaryong kababayan natin. Yun nga, napakadaling hulihin eh. At ipakulong, di ba? May mga nagjo-joke minsan sa social media na kuno ay papatayin si ganito. Di ba? Yung mga yon, lahat po yun ay nahuli. Lahat po yun ay nakulong, yung mga nabalita na may binantaan on social media sa ganito. Take note, mga ordinaryong kababayan po natin yung mga yon. And we don't see capacity in them to do what they are joking about. Pero itong dalawa, may kapasidad. So hindi lang to joke. Kaya totoo na hindi dapat ito baliwalain. Dapat talaga ay paimbestigahan ito because these are serious matters affecting people's lives and should not be taken lightly. Yan po ang pahayag ni Senator Chiz Escudero. Tutal na andyan naman kayo. Okay. Yung investigasyon niyo sana ay, ang pagkakaalam kasi natin, lahat ng yan in aid of legislation, syempre. Pero may mga ahensya na dapat naka-observe, na dapat kayo ay mag-submit sa mga ahensyang yan, halimbawa ng DOJ, NBI, para sila mismo ang maghain ng kaso sa mga ganitong klaseng pagbabanta. Good luck!